Ayan o, kung gaano kalaki yung leche flan. Tikman natin yung leche flan. Kasi alam ko homemade yung leche flan nila eh. Tikman natin. Mmm, sarap ng leche flan. Dito niyo yung yelo. Ayun yung yelo niya mga idol. Sobrang pino. Hindi siya, hindi siya, kakaiba siya compared sa regular na halo-halo. Sobrang pino ng ice niya plus napaka-creamy. Ito yung signature ng Tita Bebs halo-halo, yung kanilang yelo. So, pwede bang yelo na lang?
What's up mga idol? Panibagong food trip at panibagong food vlog na naman tayo for today's video. At ayan na nga mga idol, andito nga po pala ako ngayon sa bayan ng Los Baños upang tikman ang tinaguriang milkiest and creamiest halo-halo sa bayan ng Los Baños.
Yo.
Ito ang Tita Bebs Halo-Halo na located po sa Kanluran Street, Barangay Bayog, Los Baños, Laguna.
Etos.
Open po sila daily from ten o'clock in the morning up to ten o'clock in the evening.
Una.
For more product information and inquiry, kindly visit and follow their Facebook page, Tita Bebs Halo Halo.
Ning.
Actually, nag-start siya last uh, twenty twenty-one. Pandemic time yun.
Mm.
Then, more time ako sa bahay. Then, yun, saka nakaisip na mag-business ng halo-halo.
So ma'am, kasi curious po ako, bakit po Tita Bebs? Saan po nanggaling yung pangalan na Tita Bebs?
Bali, si Tita Bebs, siya ay si mama ko. Uh, Bebelyn ang totoong pangalan niya.
Ah, nanay niyo po. Mm.
So, um, tawag sa kanya ay Tita Bebs.
So, tanong ko lang po, mga ilang branches na po kaya meron si Tita Bebs as of now po?
Actually, ngayon po ay dalawa.
Ah, dalawa.
Pero pag nagsa-summer ay nagti three to four branches po kami.
Ano po ba ang meron sa Tita Bebs sa halo-halo na wala po doon sa ibang halo-halo na nabibili natin sa market?
Actually, ang Tita Bebs halo-halo kasi kakaiba yung ice na gamit namin.
Mm.
Then, unlike yung other ice, madali siyang matunaw.
Mm-hmm.
Ang Tita Bebs halo-halo, hanggang sa huli, may ice ka pa rin na matitikman. Parang yung um, concept niya ay pang bingsu or ice cream na.
Oh. Kasi po, pansin ko doon sa pinaka-ice, ma'am, is pino siya compared po doon sa regular na halo-halo na yung shaved ice talaga.
Yes, talaga magme-melt siya sa mouth mo kapag sinubo mo. Unlike yung ibang yelo na buo-buo talaga. Ito kasi pino talaga ang yelo namin.
Buksan natin mga idol yung kanilang halo-halo. Ayan o, kung gaano kalaki yung leche flan. Tikman natin yung leche flan. Kasi alam ko homemade yung leche flan nila eh. Tikman natin.
Mmm, sarap ng leche flan. Dito nyo yung yelo. Ayun yung yelo niya mga idol. Sobrang pino. Hindi siya, hindi siya kakaiba siya compared sa regular na halo-halo. Sobrang pino ng ice niya plus napaka-creamy niya. Ito yung signature ng Tita Bebs halo-halo, yung kanilang yelo. Saka pwede bang yelo na lang? <laughs> Haluin natin. Oo, oh, matindi kayo ng leche flan. <laughs> Ito talaga yung binabalik-balikan sa Los Baños na halo-halo food stand or food stall sa Los Baños. Kapag ang mga taga Los Baños nagkikrave ng halo-halo, dito lang sila napunta kay Tita Bebs. So, meron pala silang available na branch sa may Lopez Avenue bago sumapit ng Lopez Elementary School. So, ito siya. Ayan yung halo-halo na yun. one eighteen lang yan, pero sobrang dami ng laman. Plus, sobrang sarap ng kanyang shaved ice. Ayan siya mga idol. Oh, kung gaano kadaming ano yan. So, papakita ko lang sa inyo mga idol yung pinaka-close up ng itsura ng kanilang Tita Bebs Special Halo-Halo. Tignan nyo kung gaano kadaming laman yan mga idol. Oh, medium size lang yan ha. For only one hundred eighteen pesos. Kumbaga dito pa lang mabubusog na talaga kayo. Plus sobrang creamy pa niya. Ay, no, one hundred eighty. Saan makakita ng ganito kadaming ano, sahog ng ano, ng halo-halo. Parang ano siya eh. Parang sahog na may konting yelo. Ganon ang atake ngayon yan. So tara mga idol, tikman na natin yung trending na trending sa Los Baños na Tita Bebs Halo-Halo. Let's go!
Try natin yung kanilang special halo-halo mga idol. Ito talaga yung kinakraven ko. Kaya ako pumunta dito. Nagka-crave ako sa halo-halo nila. So, ayan. First bite po. Sarap! Napaka pinagbago. Sarap. Ang sarap din ng ube halaya. Ang dami laman, oh. Panhahalo yung ube. Sarap. Try nyo na mga idol dito sa Tita Bebs Halo-Halo. Sila po ay located sa Barangay Kanluran, Bayog, Los Baños, Laguna. Ayun, ang daming sahog, oh. Ang dami, dami sahog yan. Masasabi. Sarap.